Hi guys, samahan nyo naman kami pumunta dito sa may Greenhills. Dito nga to sa may San Juan. First time nga lang namin pumunta dito at hindi naman kami nahirapan hanapin tong lugar na to. Marami kasi akong mga napapanood na vlogs na mura nga daw yung cellphone dito.
To.
Lalo na nga yung iPhone. Bibilan ko nga ng cellphone si Gerald kasi yung cellphone na ginagamit niya na cellphone ko pa na Oppo is nawala, nahulog sa bulsa niya.
Phone.
Tagal din nga niyang ginamit yung cellphone ko na yun.
Niya.
Yung phone kasi na binili ko sa kanya last year, nasira yung L C D kaya nga pinagamit ko na lang yung Oppo ko.
Yun.
Yun nga lang, nawala na nga.
Isang
Oras at kalahati nga yung biniyahe namin galing ng Muntinlupa punta nga dito sa may Greenhills. Akyat nga namin dito sa may second floor ng B-Mall.
pag-hills. So,
Sobrang dami talaga ng stall na bilihan ng mga gadget. Kami na nga yung nalito kung saan kami pupunta. Nung una nga hindi na muna kami nagtanong ng price, nag-ikot-ikot na muna kami. Kasi nga alam ko kapag ganito magtanong ka na ng price, talagang ilalatag na sa'yo lahat ng klase ng phone.
kami. Talag
Hindi nga kami magkaroon ng idea kung magkano ba yung mga phone dito kasi wala naman siyang price.
hindi
Yung una ngang napagtanong nga namin, medyo magulo siya kaya umalis kami nila Geraldine.
yung nag
Lakad-lakad nga ulit kami at dito nga kami napunta sa Jess Telecom.
yung pwesto na
Pwesto nga nila medyo dulo na. Nagtanong nga ako kung ano ba yung phone na kakasya sa budget ko na ten thousand. Sabi nga sa amin ng seller is iPhone ten nga daw.
ang then
Tinanong ko nga si Gerald yun, gustong gusto na nga niya yun.
kasi
Medyo mas mataas dun sa expectation niya na iPhone eight dun sa una namin tinanong nga na ten K din.
hindi na nga
Kami umalis dito at ginarab na nga namin yun.
then
Nag-request nga ako dun sa seller na dalawa yung phone na bibilihin ko, isang Android at isang iPhone. Pero fifteen K yung budget ko.
phone nag-isip
Din nga yung seller kung bibigyan niya ba ako.
ko
Napa-oo ko nga siya kaya binigay niya sa amin yung isang Android.
Samsung
Samsung A fifty-two nga yung nakuha namin na Android and two hundred fifty gig na nga siya.
yung iPhone
Phone naman na nakuha namin is two hundred fifty gig din.
yung Android
Android kasi ibibigay ko yun kay Geraldine, gawa ng isa lang yung ginagamit nilang dalawa ni Carlos.
madalas
Nga dinadala ni Carlos yung cellphone sa pagtitinda kaya wala rin ginagamit si Geraldine na cellphone kapag kagabi na. Sobrang saya nga naming tatlo kasi nga binigay sa amin ng mura lang yung mga phone na binili namin. Ito nga yung pwesto nila dito sa may Greenhills B-Mall.
ito so ito
Ito gusto ko talaga siyang i-promote kasi nga hindi kami nahirapan kunin yung dalawang phone.
ng fifty
fifteen K. May mga freebies pa nga to, nilagay niya ng tempered. Meron kasama pa ngang phone case. So napaka worth it talaga sa gig pa lang ng mga phone na nabili namin is parehas two hundred fifty gig. Nadaig pa nga yung phone ko na one hundred twenty-eight gig lang. Habang inaayos nga nila yung mga phone na binili namin, nagtanong sa akin yung seller na naka-orange. Tinanong niya ako kung taga saan daw ba ako. Ang sabi ko nga taga Bicol ako. Sabi nga niya taga Bicol din siya and kaya pala sabi nung isang kasama niya na parang ang ganda daw ng pakiramdam nila sa amin.
sabi ko
Yung price kasi talaga ng iPhone ten, nagkakahalaga talaga siya ng fourteen thousand.
charot. And yung kay Gerald kaya
Geraldine naman is seven thousand. Sobrang saya din talaga na nabili namin to ng mura.
malinis
Linis nga na fifteen thousand yung binayaran namin dito with freebies.
Check natin kung ano, kung magkano yung saksakan.
Kunin ko lang yung cereal, ah. Ay, yung dalawang cereal ko. Pa-picture na lang kami, ma'am. Pwede.
Oo, sige, oo. Pwede.
Hawak, be. Ikaw na lang, Ben. Hawak kami dalawang cellphone.
Lahat na. Tag-isa na kayo, Beo.
Oo nga, ma'am.
Kayo naman.
Ano kasing buhok? Yan.
Ayan, picture daw sila para ma-wanted.
Nakakuha ng ayuda.
<laughs> Sige, salamat.
Ito yung ano niya.
Ay. Oo nga, para hindi siya. Kasi be, yung isa nag-auto-update yan, di ba?
Oo.
Yung sa akin nga, minsan yan na din nakakatakot.
Naka-on nga.
<laughs> Ay.
Thank you po, ah.
Yan, mga ngiting tagumpay. May mga cellphone na sila. So, yun guys.
Bait eh, no? one K lang pinalad ko.
Nabili namin siya ng murang halaga. Oh my God, two hundred. Oh, two five six eh. Pinakabena, masayang masaya kasi
Dahil nakabudol kaming dalawang cellphone. Dito lang to sa Greenhills, guys.
meron silang dalawang cellphone.
fifteen K mo, may iPhone ka na, may Samsung ka pa.
<laughs>
Di ba? Ganun yung mga sinasabi nila sa vlog nila eh.
Kaya nga. Tapos ang nakakatuwa pa nun, yung fifteen K na yon, yung iPhone ni Gerald, two five six gig.
Nag-M R T na nga kami pauwi. Akala nga namin aabutin kami ng dilim sa daan. Buti na nga lang at maaga lang din kami nakauwi.
So yun na guys, hanggang dito lang po yung ating video for today. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Mag-iingat po kayo palagi. God bless and babush!